One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, ang bilis ng araw, no? Friday na kagad. So, syempre, patapos na ang first week ng June at papunta na tayo sa second week. So, syempre, maraming mga chika, maraming mga nangyayari sa mundo ng pageantry na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin. Pero syempre, bago ako chumika, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre, dito sa Mama Sam. And then, of course, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na lagi talagang nag-aabang araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Kaya naman, ngayong araw na to marami akong hatid na chika na talaga naman sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, eto nga, magaganap na ang parada para kay Krishnah bilang Miss World Asia sa bansa natin. So umuwi nga kahapon ang ating reyna sa Miss World at eto na nga, nakaset na ang kanyang magiging homecoming parade para sa atin lahat. Siyempre, dahil nagwagi siya na Miss World Asia, kaya may paparada ang ating reyna. So, yan. So, anong masasabi ko dyan? Well, bongga. Bonggang, bonggang, bongga. Sa Sabado nga, magaganap na ang homecoming parade ni Miss Krishnah Gravidez. So, sinabi ko nga sa mga nakaraang vlog ko na sana yung parada ni Krishnah, parada ni C J, tapos plus yung iba pang reyna, katulad ng Reyna Hispanoamericana at saka yung The Face International, ay iisa na lang yung kanilang parade, parang mas bongga. So ito na yung parang talagang pasabog talaga ni Mister Arnold na She's, ano, he's uh, the making queen, di ba? So, yon. Kasi, di ba, yung batch ng twenty twenty-four, eh, lahat sila ay nagwagi. Oh. Kaya sabi ko, mas maganda yan kung pinarada silang lahat. Plus, promotion na rin to para sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Kasi ang Miss Grand Philippines, meron silang tawag dito, ah, uh, Coronation Night na magaganap sa July sixteen next month, di ba? So, ang corona dyan ay Reina Hispanoamericana, The Face International, at saka ito nga, Miss Grand. Kaya, eh, parang lahat ng reyna doon ay, ano, reigning queen from international pageant. O, di ba? So, pa-promote na rin nila. Medyo mahihirapan ngayon yung mga Miss Grand candidates dahil yung nakaraan taon na kandidata ay puro sila reyna. So, ang tanong, <laughs> makakuha kaya ng kandidata ngayon na makayang mag back to back para sa mga international pageant katulad ng The Face, Miss ano, ano ba to? Uh, Reina Hispano at saka Miss Grand, o, di ba? Kaabang-abang. Pero syempre, ayun na nga, so umaasa tayo na pasabog ang magiging parada ni Krishnah ngayong dito sa M O A na magaganap nga this coming Saturday. And then lahat tayo syempre excited dyan. So I'm happy na merong pa homecoming ang ating Miss World Asia na si Krishnah Gravidez. So mabuhay ka, Krishnah. Mabuhay ang Pilipinas. So may nagtatanong sa akin, Mama Sam, tingin mo magkakaroon ba ng Miss World o mag-a-appoint? Well, magkakaroon ng Miss World Philippines. And then, ayun, antabayanan natin kung sino nga ba ang mga magsisisalihan na bagong magiging kandidata ng Miss World Philippines for twenty twenty-five. So, yan yung antabayanan natin. Actually, yung pageant nga sa susunod na taon pa. <laughs> So, yon. But good luck kung sino man ang magiging candidate. Siguro pagkatapos ng Miss Grand, ayun. <laughs> Oo, baka ayun na yung next. At antabayanan natin. Krishnah, mabuhay ka. Okay. And then, para naman sa sumunod natin, chika, mga reyna na nanalo nga dito sa Bangkok, Thailand. Diyos ko, padami na sila ng padami. Oo nga, bago nga nadagdag dito si, si, ano, si C J Opiaza. At talaga namang masasabi ko, iba na talaga yung galing ng Pinoy, no? So dito talaga sa Thailand, favorite talaga. May nanalo tayong Miss Universe, may nanalo tayong Queen of International, ano ba yun? Miss Queen International, tatlong reyna dyan. Tapos may mga Mister din, ito nga yung Manhunt International. At saka nung nakaraan lang sa Mister Global, di ba? At then, ngayon ang latest ay si C J Opiaza. So, syempre, uh, tinatangkilik din talaga ng Thailand ang gandang Pinay. So, basta mga mistisa, mga moreno, mga gwapo, mistiso, mistiso, mistiso at mistisa ang pinapadala natin, wagi yan, <laughs> o, di ba? But masaya ako kasi syempre sa Land of Smile, Na-appreciate nila ang gandang Pinay. Kaya congratulations sa atin lahat at mabuhay tayo ng bonggang-bongga. At para naman sa sumunod na chika, ito nga mga ilang beauty queens. We stand Rachel. So ayun, sumasan-ayon nga kay Rachel sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Grand. Oo. So yung ibang mga beauty queen, especially daw yung mga Indo pan o mga Indo beauty queens. Ayun. So naniniwala sila sa pinaglalaban ni Rachel. Well, maniwala lang sila <laughs> ng bonggang-bongga. Mm-hmm. Naiintindihan ko, syempre, ah, hanggat maaari talaga, bawal natin i-bully yung mga queens natin or kung sino-sino man yung mga queens na nananalo sa international pageant. Pero kasi, ah, sa mundong to, hindi mo naman maiiwasan yung mga taong mga bully, di ba? And then, ayun nga, nalulungkot nga yung iba kasi hindi lang daw sa ano, hindi lang daw sa, sa tawag dito, sa mga fans ang nakukuha ang pagbubuli ng isang sa mga beauty queens, kundi doon mismo daw sa organization. <laughs> Ako naniniwala kasi ako na from the beginning naman si Mister Nawat talaga, di ba? Ganyan na yan. And then, ano, ang, ang ano dyan, kung hindi ka talaga sanay kay Mister Nawat, talagang magugulat ka sa sinasabi niya. Mm-hmm. Pero sana si Mister Nawat medyo hinay-hinay din. Hinay-hinay din yung atake. Kasi syempre, may ari siya, tapos uh, may sarili siyang pageant. Hindi maganda para sa image ng pageant niya. And I hope na sana magkaayos si Rachel, and then ayun nga, at maintindihan ng mga ibang queens ang mga nangyayari dito sa mundo. <laughs> Charot, magulo, no? So naiintindihan ko yung mga Indonesian beauty queens. Pero kung ako sa kanila, wag na lang sila sumawsaw sa gulo kasi hindi naman sila involved dito. Oo. Lalo na si Miss Cosmo. Oo, ganon. Kasi di ba, ang Miss Grand at Miss Cosmo, magkaiba sila. Ang Miss Grand, ang tingin ko dyan ay ah, kapag magaling ka, kung nakakatulong ka sa promotion nila, sa business nila, so nakakadagdag ka ng sa followers nila, ayon. So talagang ayun yung mga gusto ni Mister Nawat para sa pageant niya. At huwag niyong kakalimutan na talagang business is business para sa Miss Grand. Business, then ayun. So meron silang mga live selling na nagaganap. So it's a different pageant sa another pageant. Yung ibang pageant, syempre advocacy ang inaano. Ito naman kay Mister Nawat ay business talaga. So dapat alam natin yan lahat. At kung ikaw ay kandidata na gusto mo sumali sa Miss Grand, dapat aware ka sa mga pwedeng ipagawa sa'yo ng Miss Grand Organization.
Lalo na, ayun nga, dapat nakafocus sila doon sa ano, dapat aware ka doon sa, sa business, and then sa follower, at saka sa mga trabaho pa nila na ikaw unlad ng Miss Grand International. So, yon. And then, ang Cosmo naman, hindi ko alam kung ano ang purpose nila. So, dapat mag-focus na lang sila sa purpose nila. Hindi yung nakapor-, nakafocus sila doon sa, sa mga gulo ng mga beauty contest na iba. Diba? So, yon. So, anyway, good luck. And then, ayun, wish all the best na sana hindi to makaapekto sa iba pang pageant. At laban lang, <laughs> o, diba? Diyos ko, nakakaloka ang gulo-gulo nila. <laughs> Diba? Ang sakit nila sa ulo. Parang, ano ba, nakaka-drain. Aha. Anyway, good luck. At eto pa, isa pang chika, si Khun Ann. Wala na daw sa N J K at nag-resign daw to. So, ang tanong nung karamihan, hindi na ba siya part ng Miss Universe? Alam niyo, sa totoo lang kasi may hinaharap kasi si J K N na, na problema tungkol yata doon sa kung ano man, oho, dito sa Thailand. Kasi nga, di ba, parang may mga product siya na, alam mo yon, na medyo uh, may problema na bago pa lang siya pumasok sa Miss Universe. And then plus, ayan nga, nagkaroon pa ng Miss, ano, uh, declaration para sa Miss Universe doon sa tax or kung Chubacheles, kung ano man yon. Anyway, uh, siguro ayun yung desisyon ng, ng attorney niya, ayun yung suggestion na mag-resign ka para hindi maano yung pangalan ni Miss Khun Ann, hindi siya madamay. Kasi it's a company. We are talking about the company. Hindi naman yung kay Khun Ann. So bilang owner, so kailangan niya mag-step down para hindi siya ma-involve na siguro doon sa mga eksenang nangyayari. Yung mga ganon. And then, hindi ko alam kung sa Miss Universe ay ganon din yung gagawin. Kasi part siya ng Miss Universe. And then, hindi ko alam in the future. But for now, ang naiintindihan ko dito, may problema kasi silang hinaharap. And then, ayun. So, siguro inaayos ni Khun Ann. Pero hindi ibig sabihin neto ay mag-aalis na siya sa Miss Universe. Kasi, di ba, parang isa pa din siya doon sa mga may-ari talaga. And then, tignan natin in the future kung ano ang update. Di ba? <laughs> Sus ko, nakakaloka. And then, ayun. So, medyo nakakawindang ang mga talagang istorya ngayon dito sa mundo ng pageantry. Pero, laban lang! <laughs> Ganon! Kasi kailangan lang talaga maging positive pa rin sa mga eksena. At para naman sa sumunod na chika, si Rachel, plano bang sumali ng Miss Earth? Kasi ayun nga, syempre hindi naman siya pwede sa Miss Universe kasi nandoon si Mister Nawat, nako for sure madidigwak siya doon. And then sa Miss World, I think pwede siya sa Miss World, di ba? And then ngayon sinasabi na try daw ni Rachel sumali sa Miss Earth. <laughs> Ewan ko, hindi ko alam. Kasi parang ang feeling ko, si Rachel ay iba ang naging ano niya, point of view niya sa mga Miss Grand title holder. Kumbaga parang hindi kasi niya, hindi siguro siya aware na ganun siguro yung mangyayari. Tapos siguro meron siyang mga demand sa Miss Grand na hindi na ibigay, mga ganon. Kaya medyo talaga nagkakaroon sila ng conflict. Anyway, kung may plano man sumali si Rachel, kasi bali-balita nga, naku, ito si Rachel mukhang pupunta daw sa Miss Universe. Ay, good luck sa kanya kung pupunta siya sa Miss Universe kasi pwede siyang matalo sa Miss Universe, di ba? Pwede naman siya sumali, pero pwede siyang matalo. Kaya lang ngayon taon na to kasi may pambato na ang India para sa Miss Universe. Kung sa Miss Earth naman, I think pwedeng pwede siya doon kasi pwede siyang maging voice, di ba? Para sa kalikasan. <laughs> O, yun. So, yun pala yung mga gusto niya. So, matalino naman si Rachel and I think pwede siyang manalo sa Miss Earth. Ayan. So, tignan natin kung gusto-gustuhin nga ni Rachel sumali sa Miss Earth. <laughs> O, di ba? So, nakakaloka yung mga tagahanga, mag-Miss Earth ka, Rachel. O, di ba? Diyos ko po. But laban lang, and then, syempre, ah, uh, iba-iba naman tayo ng, ng pananaw. So, ayan ang pananaw ni Rachel. So, respetohin natin ng bonggang-bongga. And then, syempre, bag, para naman sa sumunod natin, chika, mga re, recent, ah, mga reyna ng Miss Grand. Oo, ito nga yung mga reyna ng Miss Grand, katulad ni Miss Brazil at saka ni Miss Peru, na magkasunod na reigning queen sa Miss Grand, ay wala naman silang reaction sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Grand International. At nananatili silang suportado nila ang Miss Grand. Ayun nga, syempre iba-iba nga kasi yung mga tao. Merong naiintindihan kung ano yung pinasukan nila. Meron naman yung hindi nila naiintindihan kung ano yung pinasukan nilang pageant. Kaya medyo nasusurprise sila na bakit gano'n ang nangyayari. So ako naiintindihan ko na itong si Rachel ay iba yung ano niya, naiisip niya. So sana in-enjoy niya na lang, sa totoo lang. So yun, sayang talaga na nanghihinayang ako. Pero ayun nga, yung ibang reigning naman, ibang queens naman ng Miss Grand ay patuloy naman sila nakasuporta sa Miss Grand International. So maganda yun, no? Yung parang talagang suportado nila ang Miss Grand International no matter what happened. At naging reyna kasi sila dyan. Siguro kontento sila sa treatment, kontento sila doon sa na-achieve nila na natagumpay doon sa Miss Grand. Ayun eh, dapat ganun yung girls eh, na dapat may kontentuhan ka talaga. So ngayon, ayun nga, napalitan na sila ni, napalitan na ni Rachel, napalitan na ni C J si Rachel. So Ayan na, si C J na ang isa sa mga mahehelera dyan sa kay Miss Brazil at saka kay Miss Peru bilang Miss Grand International Queen, o, di ba? And I think si C J, naiintindihan niya ng maigi kung ano yung pinasok niya. <laughs> So, yon. So, dapat kasi naiintindihan mo talaga kung ano ang content na meron sila, kung ano ang gusto nilang mangyari. Dahil kung hindi mo naiintindihan yon, ay nako, ako na nagsasabi sa'yo, maliligwak ka talaga sa pageant na to. Di ba? Diyos ko Lord, ang sakit sa ulo. Sa mga queens na sumusuporta sa Miss Grand. Oho. At para naman sa sumunod natin, chika, C J Opiaza, ano kaya ang gagawin bilang reyna ng Miss Grand International? Ay nako, feeling ko madami. Ito yung pagkakataon ni ni ano ni Miss Grand Organization, yung Miss Grand Organization na i-prove sa Pilipinas talaga yung meron dito sa Miss Grand. Oo, at ayon sa pamamagitan ni C J Opiaza, dapat magtulungan sila na para mas ma-promote pa sa mga girls natin sa Pilipinas yung Miss Grand International. Ako, looking forward ako sa mga activity, sa mga gagawin nilang eksena diyan sa pa-homecoming nila. Tingnan natin kung gaano ba to kabongga. And then, ano ba ang plano ni C J Opiaza bilang reyna ng Miss Grand to promote Miss Grand International to our country more? Kasi syempre may mga pinagdaanan tayo, mga ano noon eh, eksena, hindi magandang ano. So, dapat makonvince niya talaga yung mga ibang malalaking girls natin na kilala sa mundo ng pageantry na mag-compete dito sa Miss Grand Philippines, di ba? So, in the future. So, ayan na. Gamitin nila yung ilang buwan para mai-promote ng todo-todo ang Miss Grand sa ating bansa. And then, of course, sa mga taong umayaw na sa Miss Grand, ayun, magbalik loob. <laughs> So, yun, ayun ang kailangan nilang gawin. Ngayon, i-prove nila doon sa mga umayaw, sa mga hindi nagtitiwala, sa mga hindi naniniwala. So, yon, dapat ito yung panahon na gawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para sa Miss Grand International, diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ba ninyo talaga, matindi ba talaga ang mga pasabog na gagawin ngayon ng Miss Grand na ang reigning queen nila ay si C J Opiaza? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!